Kayo, coaches, ano bang uh, nakita nyong naging pagkakamali or mga kailangan i-improve natin?
Wala. Wala tayong pagkakamali.
<laughs> Or talagang nawala lang talaga si Kai Sotto
Hindi, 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 hindi. Yun, yun number one. Pero ang pinakamahirap kasi dyan, yung kalagitnaan kayo ng season, papasok kayo ng semifinals, biglang magkakaroon kayo ng minicamp, tas maglalaro kayo na international. That's number one. Remember, game one ng semifinals will be on Wednesday. Okay? Game one ng semifinals yan ng P B A.
ng P B A?
And all our players, most of them, were part of the quarterfinal showdown. Okay. So, pagod yung mga players natin, pag training camp nyo na nakalock in for one week, and pagko-compete ninyo internationally, may isa pa silang laro back-to-back. Mm-hmm. Gabi tas umaga. Actually, sa isang araw lang nga nilaro dito. two A, one A M yata yun, two A M, tas eleven P M.
Oo.
Okay. Isa lang po ang pwedeng, doon sa mga maraming nag, nagsasabi na dapat eh, sila yung coach, isa lang po ang pwedeng mag-coach yan sa team na yan para mag-champion kung ganyan ang gagawin natin. Si Jesus lang po. <laughs> Si Jesus lang, dahil siya, He is the way, the truth, and the life. Siya lang ang magpapa-champion <laughs> pagka ganyan ang gagawin natin sa programa natin. Kasi if we want the P B A to be maximized, we need to operate at a FIBA calendar.